Kilala sa komunidad bilang matulungin at mapagbigay, ngunit sa likod pala ng imahe ng pagiging Robinhood ay ang lihim na mundo ng iligal na droga. Pero napasakamay ng mga operatiba ng P D E A at P N P ang naturang drug personality na kinilalang si alias Tagum sa isinagawang operasyon sa Alim Street, Barangay Poblacion, Kidapawan. Ayon kay Kath Abad, tagapagsalita ng P D E A, matagal nang minamanmanan ang sospek na dating naaresto noong twenty twenty-one ngunit muling bumalik sa pagbebenta ng droga. Dagdag pa ni Abad na ang nagpaputok laban sa mga operatiba ay hindi ang target kundi posibleng katiwala nito na nagsisilbing lookout upang pigilan ang pag-aresto sa kanya.
Uh, habang nag-implement og search didto, uh, naay mga sympathizers na sa gawas kasi mga kauban niya, mm. ginabayaran niya nga pabuto, no, at bantay sa perimeter. Allegedly man gud dira sa area mo mag-known siya nga parang Robinhood na siya bayaran, pakauno ni niya ning mga tao nga ginasugo niya nga mm-hmm. mobantay, tabang siya uh, didto sa mga tao sa gawas. Mm. And amo ni in exchange nga bantayan pud siya mm. sa iyang uh, activity didto sa sulod.
Nakuha mula sa drug den ang labing limang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit kumulang isang milyong piso at ilang mga armas. Kasama rin sa mga nadakip ang pito pang katao, kabilang ang isang labing walong taong gulang na estudyante at isang dalawampung taong gulang na naabutan sa lugar. Mahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at R A ten five nine one o Illegal Possession of Firearms and Ammunition.
So kung ano ang iyang mode of activity, maingon nato nga dako siyang tawo dira sa area sa Kidapawan.
Patuloy ang investigasyon sa pinagmumula ng droga at inaasahang masusundan pa ang operasyon laban sa mga konektado kay alias Tagum. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.